Ayan, pinuti. Yo. Balatan. Wow. Pinagbalatan, yung cobra.
Busa, ganun totoo naman man tas kasi pa kaki.
Hmm?
Ay, lupi. Bawa na yan. Tubig din
Wala, sungkit na mepen. Ano, kaya na rin.
Yeah, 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 yeah. Ta, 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 ta.
Mabantayan mo yan rin.
Yeah.
Ah, palwal tayo ni.
Ah, para? Ay, ta, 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 ta.
Ayun, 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 ayun. Let's go.
Ah, ito.
Alaga ng bata.
Mga alaga ng bata sa mga yan.
Ay, ako tutugi ka nito.
Eh, huwag kayo sumama.
Pero biya.
Makaselan yung ano rito.
Ating Kenny, meron dito.
Dai.
Natatakot lang silang dumaan. Nandito lang yung ano. Tosang. Diyan lang po, ma maliit lang po yung ano, tosang.
Yan, dito lang. Eh, pumupunta na daw sa bahay nila yung mga anak nila siguro. Mga lilit na cobra. Nandun.
May tubig.
May tubig po.
Kakulit mo naman, oh.
Pero sa loob, wala na yan. Pa ganun yan eh.
Ah, pa, ano po. Doon po natin kaya tignan.
Oh. Oh, sa kabila.
Tubig eh.
Ganda. Palaging dito nakikita. Hmm.
Wala. Ano ba yun?
Ayan, butas niya. Yan, nandyan. Pwede ano.
Lulubos na eh. Wala akong ganito. Hmm. Malaya ating ganun.
Sila tumatawid palagi.
Kadagol na. Kadagol niya pala ka, master. Malaki ano to sa akin.
Ha?
Malaki.
Malaki?
Pumapasok yan yung sa ano nila, sa gitna.
Di ba, masama yung bata ting pwesto.
Yan, yan. Yung ganun.
Ayan, nasara na yung daan, oh.
Uy, kadalong niya. Tignan natin doon sa palayan. Hmm. Nagkatubig. Yan.
Sungkit, kanya ini.
Ganito madami dito. Nakikita dito.
Ah,
Malaki ka daw sa may akasya.
Ah, dito mo nakikita. Lagi.
Oh, malaki.
meron pa daw dito.
Ay, ano naman sa video mo?
Meron pa daw dito. Pinag, ano, balatan. Eh, pinag, pinagbabalatan daw daw sa kabila.
Yan po yung pinagbalatan.
Sa kabila bago doon sa likod.
Hmm.
Sa may likod.
Sige po, tignan natin.
Pero malaki yung nasa akasya.
Oo. Gano'ng kalaki yung napapasin, Bex? Malaki yan. Sabi nila, isang... Oo, oh, ganito daw eh.
May tubig na po kasi yung ano, eh, may tubig na yung...
Nakikita rin nung may bahay na.
Saan ba yan ang gag...
Maganda rin minsan yun eh.
Ako kaya dito lang.
Hindi kayo umakyat sa tuyo niyan.
Tignan natin dyan.
Baka,
Nana, nana naman kayo dyan. Yan.
Ito si Ben Cobra.
Ayan po. Ben.
Yung sabi, mapapaligaw lang siguro. Si Kamaster, no? Kamaster Tolal.
Yan po yung pinagbalatan.
Pero matagal na rin yun. Wala, wala na yata siya doon.
Wala.
Pero
Parang
video po kayo.
itik. Ay, what? Ay, wala sa bala yan. <laughs> Wala sa bala. Dito po yung pinagbalatan.
Diyan, no? Yung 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 bunton na yan. May salay kasi dun.
May nakita ko dyan minsan, laki. Laki. Laki din oh, yung pinagbalatan nila.
Wala na yung balat yun.
Meron siya siguro.
King cobra yung hinahanap natin dito, malaki. Pero matatakot yung mga tao doon.
Eh, paikit sa kubihan kan, Margol.
Wah. Ora ito, bol. O, ito nga ka ito, margol.
Ano maragol?
Wah, Ken.
King cobra. King cobra. Pero
Kaya niya kanululog.
Yung pangkita ko daw makanya. Kaya.
Na, king cobra eh.
Alam, bus-buswari ka ta.
Mapatay yan.
Alawan din. Ano mo? Wah, ito siya.
Ha? Bela yan ka rin. Wala ako nakakuha yung maragol.
No, nakapatay sila ng isang king
Mapatay
Ayan, king cobra.
cobra dito. Nauubos yung mga alaga nila. Noon na patay eh, boy.
Sino? Sinakay kayo, mana galano rin bibi.
Ah,
Abangis na pala, wala pa kaya, baka ba eh. Manuling-nuling yung iti. Nanay pa nito ito eh.
King cobra.
Yung cobra ito mo.
Ah.
Oh! Wah, sakit.
Ah,
Wala na ako, bapa, bubus yan. Tabalo ka ratang semento mo makatakot
Wa karete tanwa ka mo sa isa
Bakit ka rin ba? Ayun, dakla pusong. Hindi kayo. Wala ko na po. Saglit, saglit, saglit.
Ah, sige, sige. Ano po? Gulisak lagi mo po ba? Check mo yan. Ah, ito, ito, ito. Ayan, may napatay na silang isang king cobra dito. Namamatay daw yung mga alaga nila. Ano?
Luwan laken. Luwan loob laken. Luwan wala ko. Luwan ang luban.
Yung tulog. Bata tulog.
Ayan, tingal.
Hmm?
Gas-gas din.
Tumuri ka ng bilang kayo, no?
Ayan, oh.
Ah, kama sir.
Ah.
Ayan oh.
Yo.
Ayan, kulay ano, kulay itim. Bingan na no.
Oh, tulog.
<laughs> Wolf snake.
Ngayon yung nagulog sa bahay ko.
Na?
Yun, kumakain ng daga.
Tilupi kayo, no? Tilupi.
Sinupa.
King cobra ini.
Ha?
Ha? King cobra. Ayan, tilupi.
Yo.
Balatan. Wow. Nagbalatan, king cobra.
Ito na. Busa, ganun totoo nga manuan tang kasi, ipakakin. Nilupi. Bawa na yan. Lupin king cobra.
Wala, sungkit kami ken.
Lupi ang king cobra ini.
King cobra yan.
King cobra.
Ay, oo.
Oo, ito. Oh. Ay, maragol na eh. Malaki na.
Ha?
Malaki na ito. Oh.
Tilupi.
Ate Lupi, na.
Ha? King cobra yan. <laughs> Oh.
Tayo. Ano?
Kanya oh, king gilda yan.
Oo.
Kanya po yun bala eh.
Yung bantay na yan.
Wala na.
Ano kaya-kaya yun? Hmm.
Wala, bagay bagay.
Ah, ayan, ayan, ayan.
Ayan, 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 ayan.
Master, ayan.
Sipit yun.
Isipin tayo ka.
Lako na, lako na. Ah, malako tayo.
Ayan, baka akyat. Ay, laki.
Ano, magka na rin.
Ay, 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 ay. Ta, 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 ta.
Babantayan mo yan rin.
Eh.
Ah, palwal tayo ni.
Apa na? Ay, ta, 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 ta.
Palwal. Ayun, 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 ayun.
Ano?
Hmm. Magka yan.
Da.
Tagal na.
Ano
Tagal na.
Oh, bili ka. Atagal Megan. Atagal Megan.
Sige. Ayun.
Ayan.
Ay.
Ayan, ibalik ya.
Ayan, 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 ayan. Oh, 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 oh. Oh, ito, ito. Yan, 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 yan.
Ayan, tayo kan. Oh. Yan, kan.
Sige, sige na.
Ah.
Ayan na, yan na.
Oh. Bilis na. Yan na. Matagal na.
Wala ba na?
Ano na?
Matagal na.
Ayun. Haba.
Yan, yan. Yan na. Yan na, Ben. O, sana yung katala niya.
Oh.
Oh.
Ano ko nga?
Tagal na.
Ano na?
Yung cobra yung haba na.
Bro.
Oh, di pa king cobra kan eh.
Kanya lupi kayo, oh.
Kaya pulupi eh.
Eh, Loki.
May pinagbalatan. Dito raw po, tatlo na yung napapatay eh.
<laughs>
Ano ba rin? Eh,
Al alata panyipet?
Ayan.
Tayo magkasakit?
Eh.
Yeah. Yeah. Bidi
Oh, di panyipit.
Ah. Haba na eh.
Ayan o, tingnan mo tuloy.
Haba oh.
Ba.
Yan na, yan na. Amo. Listo ka. Tagal na kanyan.
Ayun.
Ang tagol na. <laughs> Ah, lumaltam.
Tara. Tama na.
Eh? Ito.
Tama na.
Bayan balat. Tama, ha?
Ang kabitan ko ng ikaw.
Yung eleven feet ini.
Hindi.
Ang kabitan tayo.
eleven feet. King Cobra. <laughs> Eh? Tama, ha?
Ah, tama na.
Ah, ito.
Nagkamali akong kaya eh.
King Cobra po, King Cobra yan.
Cobra.
Ayan.
Delikado po ito.
Nakaisa tayong ano, king cobra sa lipat ng ano yan, uh, nakatatlo daw siyang napatay.
Napatay. Sa kabila.
Oo, hinahabol yung mga alaga nilang bibi.
Ang maraming King Cobra dito. Yung tinuturan nila doon, yung napatay nila dito, tatlo. Saka yung dito pa.
Meron na daw napatay na isa dun eh.
Patsa.
Mas malaki.
Ang lalagyan natin.
Itang pag ng ang gulo na.
Buti lang mga kay
<laughs> Bale na.
Uh, kasanting na balat na.
Wow, oh. Bayan lupi.
Fresh na fresh.
Pero may kaya to oh.
Hmm?
Ha? Taba.
Ito na, nasa tayo. Marami talagang king cobra dito.
Walang maragulog. Ay, cobra yan.
Hmm. Tama, sir.
Ah.
Biruin mo dito lang, ano,
Masasabi mo?
Talagang marami.
nakatatlo siya.
Tulad nung isang nasa pandyan, tatlo na daw yung napatay eh.
Diyan sa tapat ng ano, kabilang bakod na yan, oh.
Sa kabila.
Tatlo na yung napatay.
Wala niya? Alin tayo pa?
Ha, tignan natin.
Meron pa niyang kuya.
Ingat tayo po. Bagong balat. Bagong balat.
Oo, bagong balat, oh. Dito na siya nag, ano, nagbahay.
Galit.
Nagpalit siya ng balat dito, oh.
Kaya pala, magandang balat niya.
Oo. Maganda talaga.
Ano bubusin niyo? Hindi siguro.
Yan talaga na niya nirahan.
Oo. Ay, butas eh. Oo. Ayan yung butas. Okay. Clear.
Yes.
Yan, pa. Arulo, kibya pa yan.
Yan ka kaya?
Una.
Baka meron dyan.
Malas na bilog.
Aro?
Walang kabubusyang kain mo ay.
Busiyan buo.
Pagdato na din eh. Wala na ito flashlight ko. Huh. Eh, baragyo.
Saan kaya na nanabo? Ano pa, may butas pa.
Ay, ito?
Ayun. Ah, master, pag uwi, silipin natin itong may butas ng flooring.
Bitawan yung flashlight. Pwede kaya basagin yan.
Ano? Ano lang to?
Ha?
Lusaw na.
Dito kaya mo.
Oo.
Wala na?
Wala. Yan, may ahas yan, no? Kaya lang maliit. Ahas. Tulog. Diyan sa mga sulok na yan.
Wolf snake. Tara, wala namang kamandag yun.
Tara. Ayan, ah.
Ayan.
Nakaisa tayong ano, King Cobra. <laughs> Nakasama natin si Ka Master.
Hmm.
Ayan.
Oh, ayan.
Ang master natin.
Eh, kung yung napatay dyan, ah, tatlo.
Oo. Ibig sabihin maraming ano.
Ibig sabihin, pa, pami-pamilya na talaga yung King Cobra.
Maraming ano dito.
Talagang King Cobra na talaga rito.
King Cobra kasi kabundukan eh.
Oh, halos yung Philippine Cobra rito, halos ano na.
Oh, tara!
Sige. Ah.
Nahuli yung King Cobra.
Delikado di dito sa kanila.
Salamat po, salamat.
Okay, sige po sir.
Okay lang po.
Sige po.
Uh, S P naka ano.
Salamat din po.
Sige po, thank you, thank you.
Ayan.
Vlog kayo rin po.